Mga kasambahay, isa sa pinakamahalagang pamana sa atin ay ang edukasyon. Kaya naman kabilang sa priority projects ng pamahalaan ang mga programang may kinalaman sa pagpapataas ng kalidad ng edukasyon sa bansa. At kamakailan lang ay lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang Department of Education at ang tutoring platform na Chalkboard para sa implementasyon ng ARAL Program sa mga pampublikong paaralan. At para mas maipaliwanag sa atin ang programang ito, makakasama natin ngayon si Mister Albert Tablan, ang co-founder founder and C O O ng Chalkboard. Good morning po, Sir
Good morning,
Good
Albert.
Kimi. Good morning, Ian.
morning.
Good morning, Joshua. At good morning po sa mga manonood ng Good Morning, Kuya.
Yun, ako, napakaganda po ng pag-uusapan natin ngayon.
Alright.
Dapat talaga ma-address din ito, lalo na nung nagdaang pandemic, nagkaroon kasi tayo ng mga pagbabago, lalo na po sa ating education.
Tama.
Pero before anything else po, Sir Albert, can you tell us about Chalkboard?
Well, Chalkboard is actually an educational services and educational technology company.
Hmm.
We are a pioneering tutoring platform, and we are committed actually to provide accessible and high-quality tutoring among all the students around the world.
Mm. Mm.
Mhm.
Meaning, sir, itong accessible talagang kahit sino talaga pwede. At sino po ba yung mga target natin talaga ngayon dito sa Chalkboard?
Kahit sino, tama. In, uh, based on our insights from the you know, recent pandemic and our experiences, we actually launched the ARAL program you know, just two years ago.
Mm.
And we are actually targeting the public school, um, different public schools here in the Philippines who actually need intervention when it comes to reading and math.
Yeah.
Oh.
Napakarami kasi nating mga mag-aaral na talagang nangangailangan ng tulong sa foundational skills. At isa na dyan yung ah, development ng kanilang oral reading fluency, comprehension, pati na rin ng basic math.
Mhm. Hmm.
Alright.
Mm.
Pero about this ARAL program po, no, aside po sa ng mga na-mention nyo, ano po ba yung mga ah, goals din and yung mga target din ng, ah, ng itong programa pong itong ARAL program?
Isa sa mga objectives ng ARAL program ay talagang iangat yung antas ng reading ah, level at ng basic math ng ating mga mag-aaral. Ang kinikater ng ating program, itong ARAL program, ay mga mag-aaral mula kinder hanggang grade ten students.
Hmm.
Oh.
At gusto natin ma- maiakyat sila, no, pagdating sa reading, sa at least instructional level, kung hindi man instructional level, maging independent ah, reader sila.
Mm-hmm.
No? Ibig sabihin nun, kayang-kaya na nila magbasa mag-isa at naiintindihan nila yung konteksto ng
Hmm. Mhm.
Yes.
kanilang mga binasa.
Mm-mm. Meron kasi talaga, sir, di ba? Kaya nila magbasa, pero hindi nila alam ano yung binabasa nila.
Kulang nga.
Eh,
Oo.
Comprehension nga, eh.
comprehension is very important.
Tama. Pero how did the partnership po between Chalkboard and uh, DepEd come about and ano po bang kasunod nito?
Yeah, we're, we're very happy that recently we signed a memorandum of agreement with the Department of Education. And actually, that partnership was driven by a shared commitment kasi alam naman din natin na talagang pinagtatrabahuhan ng DepEd, no, na maiantas ang, ang kalidad ng edukasyon ng ating bansa.
Mm-hmm.
And with private companies such as Chalkboard, alam natin na malaking tulong na makipag-partner tayo sa ganong klaseng ahensya ng gobyerno. And with our partnership with DepEd, it formalized the logistical support. No? Also, the Department of Education also uh, helps us to identify sino ba yung mga public schools ang mas nangangailangan ng ganitong intervention.
Hmm.
No?
Mhm.
Yes.
Sa kanila natin nakukuha yung kanilang mga datos. On the other side naman, no, si Chalkboard ang nagde-design ng curriculum when it comes to teaching reading and math, which is of course
Hmm.
Mhm.
aligned dapat din with the DepEd curriculum.
Ay.
And we also implement the tutoring on the ground. No?
Okey.
Yes.
Alright.
The tutoring can be implemented in person or if there's a need na kailangan digital ang platform, handa rin naman si Chalkboard para in-implement yung ganong klaseng pagtuturo.
Mhm.
Mhm, nakakatuwa kasi may mga datos naman pala tayo ng mga schools na medyo mata- mababa yung ranking. Siguro diyan napapasok yung mga national achievement test na ginagawa natin ng mga nag-aaral tayo.
Kailangan nilang tulong. Ah.
Pero sir, can you provide more details naman po about dun sa structure or structure ng ARAL program and how tutoring sessions are
Mm.
Mm.
conducted po?
Yeah.
Online po ba to or face-to-face? Paano po ba?
Hybrid ba?
Ah, napakagandang tanong yan, um, Tini, no?
Mm.
Ang ARAL program, it stands for Academic Remediation, Acceleration, and Livelihood. No?
Mhm.
Hmm.
Yung ating tutoring program, it's very structured na ang tutoring ay i-implement natin within twenty-five days sa loob ng anim na linggo. No?
Oh.
At within twenty-five days, yung mga uh, estudyante na nag-participate sa programa ay ginagaranti natin na matututong magbasa at matututo ng basic math.
Mhm.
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 Aside from the tutoring program, we also provide livelihood sa ating mga communities na, na, na ating naging partner communities kasi ang ini-employ natin dito sa tutoring ay mga community tutors. No?
Mhm.
Ibig sabihin, kung meron tayong project sa isang lungsod, no, yung mga residente ng lungsod na yon, sila yung ini-empower natin na maging tutors at maging bahagi ng program.
Hmm.
Eh.
No? At sa gayon, ito yung nagiging source ng kanilang livelihood, no?
Mhm.
Bahagi ng proyekto yan. Isa din sa mga struktura, um, iyan, no, na nagpo-provide din tayo ng mga nutritious meals and snacks sa mga
Ay, tama.
Wow.
bata.
Hmm.
So we are very holistic kasi we want to make sure na talagang nourish yung mga bata and they are emotionally uh, ready when it comes to to learning. No, napaka, napaka-importanteng um, bahagi yan ng pag-aaral.
Tama.
Yan, ganun, ganun.
Oh. Since isa rin po ang malnutrition sa mga challenges din po, no?
Tama.
Lalo na sa mga poverty-prone areas, di ba?
Mhm.
Pero how does Chalkboard ensure naman po that each student's unique needs are met through personalized learning?
Yes. Isa din sa strength ng ARAL program is yung ating assessment. No, we actually start um, with a pre-assessment para ma-identify natin kung gaano na ba ang antas ng pagkatuto ng bata bago sila sumali sa tutoring program.
Mhm.
No? And then, of course, we conduct the post-assessment, which is after the program, just for us to measure ano na ba talaga yung naging impact ng ating tutoring program.
Yes.
But ang maganda din sa ARAL program is we also uh, employ yung midterm assessment, no? Kasi kung maalala niyo, it's just twenty-five days, napakabilis, no, ng ating tutoring program. And we just want to make sure na even midway ng program, naka- nakikitaan na natin ang progress ng mga mag-aaral.
And kung kailangan, meron tayong kailangang adjustment or personalized learning or intervention, nagagawa natin yun before matapos yung ARAL program.
Mm.
So it's basically data-driven, very targeted, and it's based on the results of the assessment.
Ang ganda. Mhm.
Mm. Nabanggit niyo po kanina tungkol dun sa holistic approach natin sa ah, development ng mga kabataan. Pa- Paano po ba ito na-achieve ng Chalkboard?
Tama. Yeah, napansin namin sa unang mga taon na in-implement namin yung ARAL program, we're just, we're not just parang academically contributing doon sa pag-transform ng mga buhay ng mga mag-aaral.
Mhm.
We also observed na we also take part doon sa pag-develop ng social emotional skills, no, ng mga
Yes.
Mm.
bata.
Mhm.
Importante na kapag natuto silang magbasa or natuto silang mag-math, mas nararamdaman nila na sila ay mas independent, mas competitive.
Mhm.
We
Mhm.
Con
also develop yung resilience, pati na rin yung ibang mga interpersonal skills. No?
Mhm.
Isa, isa nga sa mga napakagandang storya na, na tingin ko isa na contribute ng ARAL program ay ating estudyante mula sa Cebu.
Mhm.
No?
Mhm.
Before the ARAL program, very hesitant and very anxious siya na mag-participate sa aming pre-assessment. No?
Mhm.
Sabi niya sa amin, no, saka dun sa mga tutors, before, gusto niya, gusto niya maging pedicab driver dahil yun yung mga nakikita niya sa kanyang community.
Mhm. Mhm.
Yes.
But after the ARAL program, no, nung natuto na siya magbasa, mas naging confident na si, si Xander. No? Sabi niya sa tutor niya, "Tutor, ngayon gusto ko na maging police." No?
Hmm.
So ganun
Wow.
Wow.
yung level ng confidence at pagta-transform ng buhay ng mga mag-aaral na, na dahil lamang sa, sa natuto silang magbasa at matuto mag-math, at yan ay sa loob lamang ng twenty-five days.
Mhm.
Mhm.
Ang ganda nun. Kumbaga binibigyan mo pa ng hope, 'di ba, to dream big itong mga
twenty-five days.
Tama.
kabataan natin dito sa bansa.
Mm.
Pero nabanggit niyo na po kanina, 'di ba, yung about po dun sa pagtulong din natin dun sa mga communities natin kasi sila rin po mismo yung nagtuturo dun sa mga kabataan natin.
Tama.
Kumbaga yung ilang part ng ating ma- ng ating community. So paano po, maliban po doon, paano pa po nag-e-engage itong um, local communities natin dito sa ARAL Program? At syempre, nagiging benepisyo rin naman ito, maliban dun po sa mga nagtuturo, pati na rin po dun sa mga kabataan.
Yes. Yung actually, yung kanina, no, yung mga community tutors, we empower them to become tutors and uh, it has become the source of livelihood.
Mhm. Paano rin po sila napipili po pala, sir, no?
We usu- uh, we normally collaborate with the Department of Education, so yung ating local schools division office.
Hmm.
Oh.
So we we make sure that we talk to them before we implement the program. So may mga pagkakataon na sila yung nagre-refer ng mga tutors, no? And may mga pagkakataon naman na nag-open kami ng job fair doon sa community. And then we screen them just to make sure na ang ating mga tutors are very capable and well-equipped, no?
Mhm. Mhm.
Dahil hindi madali talagang magturo ng pagbabasa at ng math, no?
True.
So, nakakatulong din ang ARAL program sa community dahil uh, tinatap namin yung mga community, like mga local vendors na nagsusupply ng pagkain, no? Kasi, uh, or sometimes yung mga iba't ibang mga associations within the community, we, we can supply, no, yung mga nutritious meals na pinoprovide natin sa mga bata, mga school supplies, no, na nakakapag-deliver niyan.
Ah. Hmm. Mhm.
So, We empower the whole community, no? And we engage them fully para maging part
Mhm.
Mhm.
nitong ARAL.
Dun po sa pagtu-tutor po pala, sir, ilang oras po yung ilalaan ng bata dun sa tutoring session?
Per session.
Yeah.
Per session?
Sa, sa isang session, meron tayong two hours lang.
Two hours.
So we nor we conduct the uh, session before the the regular class kung panghapon ng bata, and kung pang-umaga naman sila, then we we do the tutoring after school, no? Sa hapon sila nagtututor.
Mhm.
So two hours for twenty-five days. So ginagarantiya natin na yung bata from being a non-reader, maging reader siya, and from a non-numerate uh, student, maging numerate siya.
Mhm.
Ayun, oo. Pero when it comes to impact naman po, sir, no, paano nyo po nalalaman or how do you measure the impact of the ARAL program on students' academic performance po nila?
Yes, ang gandang tanong din yan, no?
Mhm.
Uh, yung chalkboard nga, it's uh, one of its strengths is actually the assessment, no?
Mhm.
When we get the pre-assessment and the post-assessment results, we process that data, and that's how we measure the impact. And based on the recent data that we had, no, nakakapag-transform um, tayo ng buhay ng mga mag-aaral, and we were able to make an impact to reading fluency. We were able to improve that by one hundred fifty percent, no?
Mhm.
And pagdating naman sa basic math, it's also one hundred fourteen percent improvement, no, from isang bata na hindi marunong magbilang to one hundred fourteen percent improvement na kaya niya na mag-divide.
Mhm.
No?
Mhm.
Yeah.
Kumbaga kung parang gano'n natin siya uh, i-lay down. No?
Mm, mag- malaking kaaliwanan din po sa mga magulang kasi syempre yung iba pong mga magulang hindi rin naman kaya na makapagturo talaga sa
Tama.
Hmm.
kanilang mga anak sa iba't ibang mga kadahilanan. So at least may katulong sila rin na ano, kumbaga magtuturo sa kanilang mga anak. At maganda pang klase ng edukasyon yung naibibigay sa mga bata.
Tsaka yung may data pa sila, no, na para malaman kung ilang percentage ba yung in-improve ng mga bata.
Yeah. Mhm.
Ang ganda.
Sir Albert, saan na po ba na-implement natin ang chalkboard?
Ganda nun.
Anong mga areas na po ba ang naka, naka-experience na itong chalkboard tutor- tutoring and kamusta naman po yung insights sa kanila?
Yeah, we partnered with many um, cities and provinces here in the Philippines. We just recently, no, uh, we were in Cebu. No, we right now we are in Quezon City at sa Concepcion, Iloilo, but we've also partnered with communities in Ilocos Norte, in Batac, and in Albay also.
Okey. Mhm. Mhm.
So we're actually nationwide, no, and we're getting our reach is getting wider and wider.
Hmm. Mhm.
At napakaganda ng balita dahil mas marami tayong maaabot ng mga mag-aaral na nangangailangan talaga.
Mhm. Pero 'di ba sir, dito sa Pilipinas kasi marami tayong mga alam din na mga nagtu-tut kumbaga tutoring
Company.
Yes.
companies, 'di ba do ah, 'di ba sir? Pero ano naman po yung nagse-set sa Chalkboard apart doon sa mga educational interventions, other educational interventions na meron po tayo?
Yeah, I, I think isa sa mga strength ng ARAL program ng Chalkboard is actually its approach uh, when it comes to teaching and its curriculum. So we're actually research-based.
Mhm.
We are conducting international studies pagdating sa tutoring. And yung mga international studies na yun, we are actually localizing the content. No?
Hmm.
Yes.
So meron kasing mga ah, mga ahensya, for example, or mga education companies na they're also based on international research but they don't localize.
Mhm.
No? Kasi importante na yung mga materials o yung mga resources na ginagamit ng bata ay relatable sa kanila, lalong-lalo na sa pagbabasa.
Mhm. Yes, sa bansa nila, yeah.
Mm.
So we make sure that it's localized and it's culturally responsive na kahit sinong bata sa Pilipinas ay makaka-relate pagdating doon sa content.
Mhm. Mm. So nag-a-adjust din po talaga lalo na sa mother tongue kasi 'di ba may subject po tayo na mother tongue na lalo na dun sa mga preschools to grade schools kung di po ako nagkakamali.
Tama. Mm-hmm. Tama.
So nag-a-adjust din po ang Chalkboard at ang DepEd para po dun sa gano'n na tutoring sessions ng mga bata.
Tama. That's why it's also important na ini-empower natin ay yung mga local communities, no? Dahil sila din talaga yung nakakapagsalita ng mother tongue, no?
Hmm. Yeah.
So if we want to teach English reading doon sa mga bata, yung mga bata madaling makaka-relate dun sa kanilang tutors because they can translate, no, kung ano yung kanilang binabasa.
Yeah.
Alright, ang ganda.
Ang ganda. Hmm.
Pero when it comes to ano naman po, about uh, funding model nung pong model nung ARAL program, can you describe us po yung ano, funding model and yung uh, sustainability po nito?
Isa yan, ang gandang tanong.
Hmm, paano
Isa sa mga magandang naidulot din talaga ng partnership namin with the Department of Education ay ang funding, no?
Mm.
It's usually uh, DepEd's endorsement, and then we collaborate with the city mayors, with the governors, other community leaders.
Mm.
So basically, it's the local government units. And uh, sila yung tumutulong sa amin when it comes to funding yung ganitong mga proyekto.
Mhm.
But other than that, uh, we are also open to uh, private partnerships, so yung ating mga corporations or even individuals na who want to fund the
Mhm.
Hmm.
program. No? They can actually sponsor students. If they want to fund, for example, yung local materials natin and resources, they can also do that.
Mhm.
It's open.
So, pwede naman.
Mm.
Pero how how can they get in touch with you po kung gusto nila makapag maka ano nga, makatulong sa ating program na ARAL Program?
Yeah, para sa mga individuals or mga corporations na gustong makipag-tulungan or gustong mag-fund ng ating uh, ARAL program, they can just visit our website.
Mhm.
No, it's w w w dot chalkboard dot com dot p h, or they can also send us an email at support at chalkboard dot com dot p h, or they can also call, call us, no, at zero nine zero eight, eight one zero, seven zero nine zero.
Mm. So ito pong mga ito, ah, sir, pwede pong money or pwede rin na mga kagamitan na po agad yung maibigay natin dun sa ating mga kabataan?
Tama.
Hmm.
Yep, it can be in a form of uh, monetary or it can be in a form of supplies or any other help, no, na makakatulong para sa ating programa at para sa ating mga mag-aaral.
Naku, napakaganda nun.
Mm.
At least ngayon magkakaroon makakahinga-hinga na tayo, 'di ba? Kasi isa po yun sa ano natin, eh, sa talagang problema lalo na 'pag nakikita mo po ngayon sa social media, yun nga po yung sinasabi nila talagang marami sa mga kabataan natin ngayon, yung parang kulang sa kaalaman lalo na sa comprehension nga po, 'di ba? Reading comprehension, tas marami ilang taon na hindi pa nakakabasa ng maayos, nakakapagsulat.
Oo.
At least ngayon medyo mapapanatag na tayo kasi gumagawa naman talaga ng hakbang ang ating, um, government para talaga ma-address natin yung mga issues na 'to. At marami rin pong salamat sa Chalkboard,
Thank you din. <laughs>
Opo.
syempre sa pakikiisa sa ating Department of Education sa pag-address po nitong mga issues natin, lalo na sa mga pag-aaral ng ating pong mga kabataan.
Uh, and with that po, Sir Albert, ano, any message po to our viewers?
Sa ating mga viewers, no, ah, na gusto pong sumuporta sa ARAL Program ng Chalkboard, ah, sa pakikiisa with the Department of Education, you can ah, reach us ah, on our website. Uh, if you want partnership with Chalkboard, just visit w w w dot chalkboard dot com dot p h or you can email us at support at chalkboard dot com dot p h para po tayo magtulungan para sa ika, ah, i-improve po ng education quality ng Pilipinas.
Ayun. Thank you so much po for joining us today, Mister Albert Tablan.
Thank you.
We are looking forward po to the success of our ARAL program and the future or your future projects po kasa- kasama ang Department of Education.
Mhm.
Maraming salamat po.